Good morning again, mga kamama. Magbabasura tayo. Kasi malamig na, kailangan aagadin natin yung basurahan dyan sa mga park para bago mag-snow, yung ating basurahan ay empty. Walang basura. So, kaya weekly talaga, kahit konti pa lang, kinukuha ko na. So, and then, of course, mag-aano tayo ng mga recycle kung may makukuha. Ang laki ng farm, ano, truck. Malamig, mga kamama. Nakita niyo yung mga puno? Yan, oh. Yan, naninilaw na sila lahat, oh. Pero yung mga green, hindi yan maninilaw kasi nga matibay yan. Yung ibang mga ano, yellow na yan, eh, maglalaglagan ng mga dahon yan. Kasi nga, ano na, lagas na. Eh, mag-i-snow na, mga kamama. Sasabak na naman tayo sa matinding shobilan, mga kamama. Shovel-shovel lang. Para sa ekonomiya. <laughs> So yan, konti lang kasi agad na agad ko yan. Pero may basura dito, pulutin natin. Nakakalat. Shushu, resibo. Jaran. Kamama, pulutin naman natin ngayon yung mga recycle na hinuhulog ko. Okay. So yan, let's go sa isang basurahan. So yan, tingnan natin kung ano to. Itong basura na to. Kung maraming basura dito. So yan. Aha. Ayan, nakakalat. Pulutin natin. So ayan, ang basura natin. Yun. Oop! Recycle! Huwag kang tatakbo dahil 10 cents ka. Pag naipon kayo, napakalaking halaga. See? Madami-dami.
Yan, di ba? Oh, wow, ang dami. Kasi dumaan ang ano, long weekend kasi nag-family day. May mga naglalaro kahit malamig. Maraming naglalaro dito kahit malamig. Ayan. Okay. Oh, isa na lang na basurahan. Ilan kaya mapupulot natin ngayon na mga recycle? Yung mga beverage. Bilangin natin mamaya kung magkano. And then i-convert natin sa peso. Bale mga kamama, malapit na pong mag-snowhan kasi malamig na. Lahat ng dahon naninilaw na. So okay, magre-ready na naman tayo. Kaya naman na naman ang ating isasabak sa pagsashovel mga kamama. Grabe na itits. Pero okay lang. Ano talaga, it's a part of our job na isashovel natin ang mga walkway. Ano ba itong mga ginagawa nila? Hindi lalagay sa butas. Wow. Lapit na. Aha. Okay. Yun. Bale yung nakita niyo yung basurahan na yun, dati nandito yan. Kaya lang yung mga kabataan na mga teenager na nagtatambay dyan, eh, laging itinutumba. Tapos, bukod sa tinutumba, hindi nila tinatapon sa basura yung kanilang mga basura. Hindi nila tinatapon sa basurahan. So, nirequest ko sa principal na dito na lang ilagay yung basurahan. Kasi yung mga bata, eh, dyan nagtatambay, dyan sa entrance na yan. Pero wala pa rin. Hindi pa rin talaga hindi pa rin sila maano, matauhan. Oh, aba! Ito naman yun, oh, ginawa doon, oh. Nakita nyo yung lagay ng bike? Kung ano-ano na lang yung napapagtripan nila. Eto, nalagay ko na nga dito yung basurahan na to. Pero hindi pa rin sila nagtatapon dito. Diyan pa rin. Sa tambayan nila na yan. Wala na tayong magawa. Magtrabaho na lang. Para masaya. Ganun lang yun.
Yeah. Wag lang masyadong grabe yung ginagawa, hindi na maganda yun. Yung katulad ng naninira sila, wag lang yun. Basura eh, okay lang. Kahit naman may basurahan eh, wala na tayong magawa sa kanilang, sa pagdidisiplina sa kanila. So yan, nakita niyo yung lagay ng bike na yan. Napagtripan na naman ng mga kabataan, no. Nakita niyo, naka-misalign. Yung isa good, ito hindi. So ating aayusin. Ganyan sila. Lagi-lagi na lang ala, ano nangyari doon? Bakit mayroon doon ano? Mahabang ano. Ganyan ang trip nila. Kanya-kanyang trip. <laughs> So magtapon na tayo ng basura. Oops! Ay, sala. So yun, itapon na natin. And then ayusin natin tong lagay ng bike. Kasi hinila na naman ng mga teenager na yan. Or kung sino man yun. Pero mostly teenager ang gumagawa eh. Aray ko, ang bigat pala. Ala! Ouch! Mabigat mga kamama. Grabe yung mga bata na yan. Ah! Ang haba kasi. Hindi pala nila to. Oh, oh. Oh, aba. Pagkakabigat ah. Aba. Ah. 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 Oh, grabe ang bigat. Ang bigat mga kamama. Ah. Yeah. Yeah. Grabe naman itong mga tao na to. Ha? Hindi ko na masyadong mai-align. Grabeng bigat naman ito kasi bakal. Ang haba kasi oh, nakita nyo. Ayan, ganyan na at least medyo. Dapat kasi nandun siya. Ipapaayos natin kay Kapapa. Ah. Ah.
Ayun. Ayun. Na-straight ko. Yan, na-straight ko. Okay. Grabe yung mga nagtitrip na yan. Lagi-lagi na lang tumba. Nakatumba yung basurahan, nakatumba yung lagay ng bike rack. So, ha? But anyway, na-recycle. Pera yan. Bibilangin natin doon sa kwarto kung magkano ang inabot ito. Kunti lang. Hindi tayo nakapuno. Pero not bad. So, yan. Kasi pag hindi natin to minumuni-muni inisa-isa, eh sayang. Kung itatapon ko na lang ng ganyan. So, bilangin natin. Ay. So, yan. Bibilangin natin yung ating napulot. Ito last week napulot ko yan. Ito yung last week. Ito naman ngayon. So, bibilangin natin kung ilan. Yeah. So, ayan. Bibilangin na natin. Magbibilang tayo ng napulot. Last week at saka yung ngayon. Kung magkano yung aabutin sa pera na sa atin sa peso. Bilang na tayo. 28. So, 30 pieces po yung napulot natin today. So, ang bibilangin naman natin yung last week na napulot ko. Ito, isang puno yun.
So, yung napulot po natin last week ay 39 pieces. And then today, 30 pieces. So, meron tayong 69 pieces, itatimes natin sa 10 cents. So, ayan. Bali, itinimes natin to sa 10 cents, yung 69 pieces, lumabas ay $6.9 Canadian. So, equivalent ng palitan ngayon sa atin, Canada to peso is, kahapon nagpunta kami sa city ay 41.70. So, ang equivalent niya ay 287.73 pesos. Ang nakuha natin na recycle for 2 weeks, 287.73. So, pulot lang po yun. Extra ba? Iba pa po yung sweldo sa trabaho ko dito sa loob ng school. Ito, mga extra-extra ko lang. So, nakakuha na tayo ngayon ng 287.73 pesos. Ito lang po yun, oh. Nag-iipon pa po tayo. Meron pa rin akong ipon dyan sa loob kasi yung mga batang tinatapon din sa mga basurahan, pinupulot din natin yan. So, hindi ko pa nabibilang yon. So, ayun, tapos na tayong magbasura. Binilang na rin natin yung ating mga recycle na napulot. So, kumita tayo ng pangbili ng mga isda <laughs> sa Pilipinas. Kung sa Pilipinas, pangbili na yun ng 1 kilong isda at yun, siguro, asukal. Di ba? Niipon ko yan. Ang challenge ko ngayon sa sarili ko, lahat ng maiipon ko ngayong taon, eh, iipon ko lang muna. Hindi ko siya gagastusin. Ilalagay ko siya sa isang piggy bank. And then, titingnan ko kung magkano yung maiipon ko ngayong taon ng school year natin. Pero yung unang benta ko last month, yung unang pasok, eh, hindi ko na ilagay sa piggy bank. Bali, ngayon lang ako mag-i-start sa piggy bank. Kasi yung unang benta ko, binigay ko sa bayaw ko. So, naka $67 tayo ng unang buwan. So, ngayon hindi natin alam kung magkano ang aabutin. Yan yung challenge ko ngayon. Iipunin ko lahat ng recycle na mapupulot ko sa basurahan.
So, yun lang po ang vlog natin for today, mga kamama. Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye!